Spandrel. So ito pong spandrel ay ginagamit po sa ceiling, doon po sa kisame sa may bubong, at pwede din naman po yung interior, interior or exterior. So ginagamit po siya sa kisame. Mas madalas po siya ang ginagamit po sa labas, sa may bubong, sa may kisame, para hindi agad mabulok, at syempre mas maganda po siyang tingnan kung spand-, spandrel po yung gagamitin. So yung spandrel po, ang lapad po niyan ay four inches. At meron po siyang parang labi dun sa dalawang gilid. Yun po yung magiging lock niya kapag pinagdugtong-dugtong po yung mga spandrel. At meron po siyang end molding para dun sa mga dulo. Ang, yun po yung magko-compress po sa mga spandrel, at yung center molding, yung para kapag merong angle, siya po yung magko-connect sa mga spandrel. Ang haba naman po ng mga spandrel ay depende po kung ano po yung sukat nyo na paglalatagan nyo. So ang price niyan ay per meter. So halimbawa ang kailangan mo ay two meters. So yung kapal po ay depende din yung presyo kung ano po yung kapal po ng inyong spandrel. So i-times nyo po, halimbawa po seventy-four ang price ng zero, zero point four na kapal. So kung ang kailangan mo ay two meters, so two times seventy-four. So yun po yung price. So ito po yung mga prices po ng mga spandrel. Ang price po ay depende po sa kapal. Siyempre mas makapal, mas mahal. At yung mga end molding naman po, ang haba po niyan ay eight feet at ang lapad po niyan ay six inches. So sa end molding, pwede po tayong mag-improvise kung namamahalan kayo sa end molding dahil talagang medyo pricey siya. So pwede kayong gumamit ng plain sheet or colored sheets. Marami naman pong kulay na available yan. At meron pong makapal, meron pong zero point four, meron pong zero point five at meron ding zero point six. So sa isang plain sheet, ang lapad po ng plain sheet ay forty-eight inches or four feet. Kung gagawa po kayo ng end molding, makakagawa ka ng walo dahil forty-eight divided by eight. So six inches di ba yung end molding? Kaya lang, may bayad po yung bend. Ang bayad po sa bend ay seven pesos each bend. Pero kung kukumputin mo, mas makakasave ka pa rin at least fifty pesos each. Mga ganon, less than one hundred pesos po yung matitipid mo kung mag-i-improvise ka po ng sarili mong end molding. Hahanap ka nga lang po ng mga bending machine. So si center molding naman po, ang kanyang, ang kanyang haba ay eight feet lang din po. At ito naman po yung prices po ng center molding at ito naman po yung price po ng end molding. Yung spandrel po pala, meron pong, meron pong plain at meron po yung parang meron siyang butas-butas. So para po yun sa ventilation. At ang mga kulay po na available niyan, meron pong parang beige, meron din pong white at meron pong light brown. Actually nakakita ko parang meron ding mga huspy eh, yung parang kahoy, parang wood finish ganun.
So si spandrel, ang pagkabit niyan, uh, pinagko-compress lang siya dahil meron nga siyang lock sa dalawang gilid. And then ini-screw lang or nire-rivet sa mga nire-rivet sa dulo.